George, takot ka, di ba? O, andito ako sa teritoryo mo, George. Sinusugod talaga kita. O, tingnan natin kung kaya mong magkaso sa akin. Dalawa, tatlong araw mula magsimula, mula nang nagsalita si Attorney Respicio tungkol sa daya ni George Garcia, kinasuhan agad siya. Ako, dalawang linggo na ang video ko sa YouTube, one hour and forty-seven minutes. Takot lang nila. Hindi nila ako kayang kasuhan at hindi nila ako kayang takutin. George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain mo sa halalan ngayong Lunes? I accuse you publicly and categorically. Ang dayaan nandyan sa Palacio del Gobernador. At ito, mga kababayan, bago to. Kagabi lang to tinawag sa akin. Precinct number two four zero, Barangay Santo Niño, Butuan City. Kahapon, nag-testing and sealing ng mga makina sa Butuan City. Test ballot number nine. Ang binoto ng watcher ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Si Ching Plaza at walong konsihal ang binoto sa test ballot number nine. Paglabas ng resibo, tumugma sa balota. Pero, nung tiningnan nila ang election return sa screen, ang lumabas ay si Lau Fortun at labing dalawang konsihal.